Magandang araw, mga kaalaga! Welcome sa Alagang Metro South Med. Simpleng usapang pangkalusugan, ang weekly check-up mo kahit nasa bahay ka lang. Ako si Jess, at ngayong episode kasama natin ang isa, isang espesyal na panauhin, isang batikang O B-Gyne na sasagot sa mga tanong na madalas ikinahihiya pero mahalagang pag-usapan. Mula regla, birth control hanggang Pap smear. Welcome po, Doctor Cruz. Masaya po kami na andito kayo upang maliwanagan ang marami sa ating kababaihan.
Good afternoon, everyone.
So, sa icebreaker po muna tayo.
Mm.
True or false? Bawal po ba maligo kapag may regla?
Ah, yan. Ah, lagi yan sinasabi ng mga patient kung pwede ba daw maligo ang isang may menstrual cycle. Actually, hindi. Wala siyang connection, hindi siya makakaapekto sa performance ng isang babae kung maligo man siya kahit may menstrual period siya.
Ligtas po ba gumamit ng pills kahit hindi kumukonsulta sa O B?
Ah, very important na nagko-consult ang isang babae bago siya gumamit ng any type of birth controls. Mapa-pills man to, I U D, injectables. It's very important na nagkokonsulta para mag-guide din siya. Kasi meron, ah, iba-ibang klase ng birth control as well as pills kung ki-, kanino siya uugma, sa anong edad at anong klaseng, ah, babae, kung nagbe-breastfeed ba ba siya, or meron siyang ibang comorbids, meaning meron siyang ibang hypertension, diabetes. So, depende. So, importante, konsulta muna. Pati yung right timing. When is the right time mag-take nun? Ah, kailangan mag-guide talaga ang isang babae.
Ang Pap smear po ba ay para lang sa may mga asawa?
Ah, it's not true, no? So, uh, actually, in the books, uh, they recommend na as early as twenty-one years old. Pero now, uh, for me, ah, even with my patients, importante na as long as meron ng sexual contact ang isang babae, dapat nagpapapap smear na siya. Why? Eh, paano kung seventeen years old ka pa lang, napakadami mo ng sexual contact, sexual partner, kailangan nasisimula na yung screening. Okay? So, so hindi siya pag may asawa ka lang. Kasi pwede kang isang babae na wala ka pang asawa pero marami ka nang na-experience. So better ma-start ng maaga ang screening. Di ba ang Pap smear, it is a cervical cancer screening as well as infection. So dapat maagang na-check yun.
Uh, normal po daw ba magka-dysmenorrhea ng sobra every month? Yung sobrang sakit daw po na
Ah, okay. Dysmenorrhea is yun yung pain sa puson during menstrual period. It's not true. Huwag tiisin, ha. Maraming pwedeng maging reason na nagko-cause ng dysmenorrhea sa isang babae. Ah, isa na dyan yung common, narinig na natin yan lagi, yung endometriosis. So, importante na nagkokonsulta rin sa O B G Y N pag nakakaranas ng ganito. Ah, pwedeng hindi ganong katindi na dysmenorrhea, pero importante pa din siyang kinokonsulta para malaman natin Kung may kailangan bang gamot, may kailangan bang procedure na gawin para maayos yung cause ng dysmenorrhea.
Pag P M S po, consider din po ba siyang dysmenorrhea?
Um, no. Uh, part siya, pero marami pa kasing ibang symptoms na pasok dun sa P M S. Di ba sometimes headache, oo, tinatamad, the headache, more, more, most of the time, ganun yung mga premenstrual syndrome.
Sumasakit po yung puson.
Uh, this premenstrual syndrome naman, ibang klase to, uh, pwedeng wala naman talagang reason. Wala lang, you just have to experience that bago ka mag-mens. So pagdating naman doon, may mga certain medications na kailangan lang para lang ma-address yung mga premenstrual symptoms na nangyayari.
Yung P M S po ba, Doc, connected po ba siya sa ano, parang phases ng cycle ng
Yes, it's part of the phase of the menstrual cycle. So parang it hints us na, oops, malapit na tayong mag-mens. And then sometimes, pag nag-mens ka na, nawawala na siya.
Ang O B G Y N po ba ay hindi lang para sa buntis?
Okay, ang O B G Y N, it's obstetric and gynecology. Pag obstetric, ang coverage niya is mga buntis. And then pag gynecology, more on sakit ng mga babae, including myoma, mga bukol, ovarian cyst, infection din, mga sexually transmitted infection, kasali po yan. So yun, hindi lang kami nagpapaanak. Uh, gagamutin din namin yung mga infection at iba-iba pang problem ng babae sa reproductive organs ng babae.
Ang question po na una ay ano ang normal na haba ng period?
Ang normal duration ng menstrual cycle ay five to seven days. And then, isa pang dapat i-consider is the interval. Tuwing kailan siya darating. So, ang, ang normal na interval ng menstrual cycle should be, uh, twenty-one to thirty-five days. So, nasanay ang mga tao sa twenty-eight days. Pero, minimension ko yan lagi sa patient, it's either plus seven sa twenty-eight days or minus seven. So, that's twenty-one to thirty-five days. Kaya, uh, normal lang din, di ba sometimes nagkakamens tayo ng first week of the month and then magkakaroon na naman sa last week. Pasok pa yon sa twenty-one to thirty-five days. So, yun yung normal. five to seven days duration, interval should be within, uh, twenty-one to thirty-five days.
Paano po, Doc, yung mga maikli lang po yung period, like three days, ganun po?
Yun, yun, dapat kinokonsulta yun. Kasi we have to investigate kung bakit maikli lang. Importante din pala yung dami. Kasali yon sa para masabi kung normally menstruating ang isang babae. Kasi baka nga pasok ka sa five to seven days, pero dun sa five days na yon, nagda-diaper ka na, heavy, hindi din yung ganong normal. May certain value din, around parang fifty milliliters lang dapat yung, ah, menstrual cycle, yung amount ng dugo.
Kailan dapat magpa-check up sa O B?
Okay, so syempre kapag lumagpas ka dun sa normal values na sinabi ko, it's the time na kailangan mag-consult ka. So kung tumatagal na yung mens mo, beyond seven days, tumatagal ng ten days, isang buwan, may mga ganang pasyente. Kahit na isang buwan, pero pwedeng sabihin sampung araw lang naman yung malakas, and then the following ten days, mahina lang, dapat konsulta pa rin yun. And then yung isa nga, ah, kung nag-mens ka ng one week, after two weeks, meron na naman. After one week, meron na. Irregular din yon. Yun yung mga abnormal uterine bleeding na sinasabi. So, pag sinabing abnormal uterine bleeding, it's not just heavy bleeding, yun yung iniisip ng mga tao, but also, meron tinatawag na maikli lang interval, mahaba naman yung duration, or malakas naman yung pagme-mens. Yun, yun yung mga reasons for consultation.
Yung stress po ba, nakaka-cause din po siya ng delay ng period?
It affects, it affects, stress can affect yung, uh, marami kasing factors that can eff- uh, affect the uh, menstrual cycle of a woman. So, kasali dyan yung stress, yung lifestyle, uh, kung meron kang physical activities, kung medyo lumalaki ka na yung weight ng babae, yan, sama-sama yan. And marami pang ibang factors.
Yung ano po, parang unhealthy lifestyle tulad po ng alcohol, yung vaping, smoking, nakakaano po yun?
Yun. Yeah, it also affects, yun nga, kaya importante, as I mentioned, the lifestyle, it also contributes para mag-lead sa abnormal, ano, sama-sama siyang factor na pwedeng maka-affect.
Yes. Bale yung unhealthy diets po na gano'n or lifestyle, nakaka-affect po ba siya sa ano, pag-take ng pills?
Actually, hindi naman.
Hindi.
So far, wala namang studies that it affects. Pero syempre, yung healthy lifestyle, kapag unhealthy kinakain mo, pwede kang maging lumaki, obese, magli-lead sa diabetes, nakaka-affect yun sa ano, pag nagtitake ka ng pills.
Hindi po ba normal ang sobrang sakit na menstrual pain?
Oh, as I mentioned din, severe pain or dysmenorrhea, hindi siya normal because there are cause, there are diseases that can cause that. Endometriosis, adenomyosis, yung mga pamamaga ng matres o kaya pagkakaroon ng chocolate cyst, yan, pwede yan mag-cause ng severe dysmenorrhea. dysmenorrhea. There are patients na kayang, ah, na kailangan pang uminom ng matitinding pain relievers kasi hindi kaya yung pain. Meron ding iba na emergency room pa. Buwan-buwan yon. So, kailangan uh, nagko-consult doon. Para pag nalaman yung reason, uh, meron kasi tayong tinatawag na primary dysmenorrhea and secondary dysmenorrhea. For secondary dysmenorrhea, yun yung dun mo malalaman kung ano yung problema sa anatomy mo. So kapag nalaman yun ng O B, magaguide yung patient kung may kailangan pang supplement or gamot na ititake.
Anong birth control ang bagay sa dalaga, married, or breastfeeding moms?
Okay. Regarding sa pills, um, hindi siya yung pangdalaga lang to, hindi siya ganun. Ang most kinoconsider sa pagbibigay ng pills ay una, kung nagbe-breastfeed. There are pills kasi, there are type of pills na can lessen the production of milk. So once alam ng O B na nagbe-breastfeed pa ang isang babae, etong klase ang pills na pwedeng ibigay. These are progesterone-only pills. Hindi pwede yung may mga pampaganda, yung may mga estrogen. So, yon. And then for those naman na hindi na nagbe-breastfeed, wala nang plano mag-breastfeed or wala pa naman talagang anak, uh, marami tayong listahan ng pills. Uh, magde-depend din ito sa ibang comorbids ng isang babae kung meron siyang hypertension, diabetes. And uh, kailangan din nating maintindihan na sa pagtitake ng pills, uh, kanya-kanyang hiyangan. So, pwedeng sa'yo, okay itong pills, sa akin hindi. Pwedeng sa'yo, ibang birth control ang hihiyangan mo. So, hindi tayo pwedeng maniwala na, ay, si ganito tumaba dahil dito. Si ano, tinigyawat nung nag-take siya. Iba-iba to. Bawat tao, bawat uh, pasyente, iba yung effect ng pills, kung paano magre-respond yung katawan niya sa pills.
Yung side effects po ng pills, totoo po ba daw pong nakaka-cancer to or nakakapalaki?
It, it doesn't cause uh, cancer, pero nire-recommend na if you are taking pills, better na nagpapapap smear ka. Well, whether naman di ka nagtitake ng pills, talaga namang ang recommendation for a woman is to do pap smear.
Recommended.
Uh, every three years, or ako personally, na-advise ko talaga pasyente, every year. Kasi matigas ulo ng Pilipino. Pag sinabi mong every year, hindi sila pupunta na every year. So, sasabihin ko na lang every year. So, hindi siya nagko-cause, but importante na napapap smear, na-check yung cervix. Okay, tapos, sa book, wala talaga nakalagay na nagko-cause siya. Though, meron kasi tawag na water retention. So, kung hindi ka umiihi, may tendency luma- lumaki ka. Pero, honestly, in my own experience, hindi ko na-feel na tumaba ako because of taking pills.
Okay. So, ang next naman po is bakit dapat may guidance ng O B G Y N?
Sa pag-take ng pills.
Up.
O yun nga, as I mentioned, syempre, dahil nga merong certain pills for certain patient, mahalaga na nagkokonsulta. Uh, especially yung iba, nagme-mention, meron silang ibang sakit, diabetes, hypertension, ayaw na nila mag-pills. It's not true. Uh, pwede pa rin mag-take ng pills ang mga patient na may hypertension and diabetes as long as it's controlled. So, nagme-medication, may maintenance siya, pwede pa rin silang gumamit ng pills.
Ito, when should a girl start seeing an O B G Y N?
Okay. Actually, ang isang babae, hindi siya kailangan mag-consult lang ng O B pag may problema. Hindi pagka malakas mens, hindi pagka may naamoy na discharge. Ah, dapat talaga may annual check-up na rin yung babae. So, para sa mga dalaga, kahit wala pang plano manganak, yun nga, once may sexual contact, simulan natin sa Pap smear. Another is the self-breast exam. It's important. Kahit di ka na muna pupunta sa doktor, you have to do monthly self-breast exam. So once meron kang napalpate na breast, that's the time you have to consult an O B G Y N para ma-confirm, makapag-request ng laboratory for that. For naman sa mga, ah, magpaplano pa lang magbuntis, syempre, mas mahalaga nagko-, nagko-consult na rin, ah, to check for the other infections, and then ma-ultrasound din, makita kung merong problema sa matres. Ah, actually, lagi ko sinasabi sa pasyente, kahit wala pang plan na mag-conceive, better nagko-consult na para hindi yung natataranta ka, bagong kasal, dok, gusto ko na mabuntis, diba, nakakataranta. So kahit hindi ka pa magko-conceive, better masilip na yung ultra, ng ultrasound yung uterus, ovaries mo, para if in case may problema, masisimulan na yung gamutan. And then for the women naman, syempre, iba na yung pagbuntis, that's ano na, prenatal check-up. And then after that, when the woman reaches ano na, uh, men- menopause, uh, yan, i-discuss rin. Uh, meron pang stage na perimenopausal, yun yung medyo iba, erratic na yung menstrual cycle. Kinokonsulta na rin agad yun in preparation for the menopause. And then, once you reach menopause, kailangan na rin mag-consult.
So, ano naman po para sa mga menopause naman?
Ayan na. Mm-mm.
Natural daw po ba na yung lahat ng na-experience nilang hot flashes and mood swings?
Okay. So, define ko muna yung menopause. Menopause, ito para masabi ang isang babae na menopause, dapat meron na siyang one year na walang menstrual cycle. Isang taon. Pag na-complete niya na yon, tatawagin na natin siyang menopause. So, sometimes, bago pa makarating ang isang babae dun sa one year na yon, nakaka-experience siya ng mga symptoms like that. These are called vasomotor symptoms. So, minsan tawag na sa stage na yon is the perimenopausal syndrome. It can take three to four years bago ka mag-menopause. So, yung symptoms na yan, hot flashes, uh, dryness, vaginal dryness, decreased libido or decreased sex drive, irritability, um, sleep disturbances, nahihirapan na matulog. These are just normal kasi nga nagugulo na yung hormones ng babae. Uh, bumababa na yung function ng estrogen tsaka progesterone. Kaya nakaka-experience na yung mga babae ng ganun.
Ang sample questions po natin dito or pinadala po sa atin na question, okay lang daw po ba na irregular period kahit matagal ng
Ah, kung nasanay ka na. Ay, it's not, syempre. Yun nga, yung na-mention ko kanina, kung hindi ka pasok dun sa mga normal, ah, duration, normal interval, normal amount of menstrual blood, hindi pa rin siya normal. Kahit nasasabihin mo na, gano'n na po talaga ako mag-mens. Ah, talaga pong nakaka-diaper ako. Mag, lagi po ako nagda-diaper pag it's not ano, normal. Kailangan mag-consult pa din.
Nahihiya daw po siyang magpa-pelvic exam. Kailangan daw po ba talaga yon kahit wala daw po siyang nararamdaman?
Well, kung yun nga, depende kasi sa plano ng babae. Kung wala siyang nararamdaman, ang usual, ah, consultation lang talaga ng babae is do the Pap smear. And then, kung may lahi ang babae ng mga cancer, better magpapa-ultrasound din para lang masilip yung ovary tsaka uterus.
Okay lang daw po ba uminom ng pills kahit forty years old na daw po?
Oo, pwede naman. Um, okay naman uminom ng pills as long as, sabi ko nga, syempre when you reach forty years old, that's the time na nagkaka-start na tayo ng ibang mga morbi-, comorbidities like hypertension, diabetes. So, you have to make sure lang na control na nagkakaroon, nagtitake ka ng maintenance for hypertension and diabetes, nagche-check up ka rin sa mga doctors for that. Pagka ganon, uh, it's, it's safe to continue the pills.
So, yan.
As long as tutuloy mo rin yung pap smear. Ganon.
Um, before we end po, Doktora Cruz, ano po ang tatlong pinaka-importanteng health reminders nyo para sa ating mga kababaihan po?
Okay, so actually, ang first sa babae is know your body. So dapat alam mo yung itsura ng katawan mo, aware ka. Kasi minsan talaga namang tayo mismo nakaka-discover na may something wrong sa katawan natin. So kung alam mo na ganito yung breast mo, kung mapapansin mo na parang hindi na siya pantay, or yung abdomen mo, sumisikip na yung damit mo, it hints you eh na something is wrong. Pangalawa, kung talagang nakita mo na nga na sa tingin mo may problema, kailangan mo na talaga mag-consult. Okay? Don't, huwag mahiya na magkonsulta sa O B G Y N kasi siya lang naman din makakapag-guide sa'yo kung paano gagawin next step. And then, if finally nakapagpunta ka na sa O B, kailangan may tiwala ka rin sa O B mo. Paniwalaan mo yung explanation niya. Tapos, ah, hopefully, ah, sundin mo yung mga recommendation niya. Maraming recommendation, madaming laboratory test na gagawin. Ah, dapat, ah, i-, ah, ready ka din na gawin yung mga yun.
Ayun po. Thank you so much po, Doktora Cruz. So, ayun po mga kaalaga. Tandaan nyo, babae ka, hindi ka nag-iisa. Dito sa Alagang Metro South Med, lagi kang may kasamang nagmamalasakit. See you next episode. Thank you po, Doc.
Okay na? Yay!